Good morning, karandom, and today ang pag-uusapan natin is yung power bank ng TV. Apo, para power bank pero sa TV. Hindi po ito clickbait. Siyempre ang power bank natin is ginagamit para i-power ang cellphone. Ito naman, power bank sa sense na ito ay stored power na nakadesign para sa mga appliances na 220 volts gaya ng TV. Ngayon pag-uusapan natin is itong aking inverter, which is yung magiging power bank. Combination siya ng inverter at itong battery. Sa mga hindi po pamilyar, ang tawag dito ay off grid setup. Pero sa ngayon is wala pa akong linya para sa AC and yung charging via solar panel. Kaya mapapansin nyo, ang nandito lang is yung battery at yung kanyang AC out. So wala po itong daya. I-try na natin. Ibubut ko yung aking inverter. Ito is Misla inverter, 12 volt, 1200 watts yung kanyang load capacity. Ayan, antay lang natin mag-initialize. And detect niya ang battery voltage ay 13.1. Tapos ang kanyang power output ay 219 volt AC. Tapos to check, yes, 13. Dito ay 13 pero dito ay may 0.1 sila na difference. Tapos dito sa load, yan. Yan yung extension papunta dito sa TV. I-on natin. Yan, naka-on na. Tapos, nagsindi na yung standby ng ating TV. Take note pala, ang ating TV is 41 inch na LG. At standby is may kinukonsume na siya na 2.2 amp. Check natin kung ilan yon. Check natin dito kung may display niya yung load. As of now, 0 pa kasi mababa yung kanyang load. Pero alam ko kasi ang idle consumption nito is nasa 12 watts. So, yun, may kaunting power consumption na din yung TV habang naka-standby. Ngayon, ang total power is 11 watts. Ito yung consumption ng inverter, idle consumption. I-on na natin yung TV. Yan, pagka-on, check natin yung consumption. Ang TV ko is nag-consume ng 58 watts. Plus pa dun yung consumption niya. So makikita nyo, nakalagay sa load is nagti-3 at nawawala. Magaan lang yung TV. Nasa 58 watts lang, 57 to 58 watts. And mag-play tayo ng, huwag muna natin i-update. Play tayo ng video. Play natin yung Misla Inverter 12 volt. Yan, tapos ito natin, play natin to. Antayin natin yung ad, and yung kanyang power consumption is halos hindi na gumalaw. Nasa range pa rin siya ng mga 60, 62 watt. Okay, working ang ating TV at working din yung ating inverter. Ngayon, mapapansin nyo po, ang remaining capacity na lang is 63 ampere hour. Ang kanyang power consumption is 58 watts. And yung remaining time, kung TV lang ang load ko, Makakapagpanood pa ako ng 18 hours. Dire-diretso yon. Ang hugot niya lang is 4.6 amp. Yan yung aking natitira. 15 hours and 47 minutes. So matagal pa yung matagal-tagal din na panuuran kahit mag-brown out. So yan yung setup. So yan, sana po is may natutunan kayo, and kung may gusto kayong i-try na ibang device or ibang load is i-try natin dito. Yung meron lang ako, i-try natin. Tapos yan, test natin tong ating inverter. Okay naman siya so far, pero sana ay mas magtagal baga siya para masulit natin. So yan yung aking setup. 12 volt na 1200 watts na inverter at yung ating battery is CST lithium iron phosphate 4 100 AH with Bluetooth module. So yan, so working po. Sana may natutunan kayo. Pa-like, subscribe, and God bless.